Hi, good day! This is our daily routine two hundred ten. At ito, syempre, ang unang ilalabas ko ay ang mga crochet flowers. At inayos ko rin yung ibang flowers dahil nga nagkandalaglag rin siya. At dahil mahangin sa labas at medyo nililipad yung ating flowers, kaya nilagyan ko ng mas matibay na stick dun sa pinakababa niya para hindi siya basta-basta mahangin. Ayan, o diba, ang ganda tignan kapag naka-assemble na sa labas. Sino ba namang hindi mapapalingon dyan? At syempre, may mga maaga tayong customer dito sa store na nag-walk in. At tuloy-tuloy na rin naman na tayo hanggang twelve midnight tayo open today. Flex ko lang ulit yung mga flower natin dito sa labas dahil malapit na ang February fourteen. Let's go!
Thank you so much. Kaso yung ako kay Kuya yung ano. Thank you po.
At dito, nilalagyan ko na isa-isa ng stickers yung mga flowers natin na naka-display para naman merong logo na nakikita dun sa flowers natin. Medyo late ko na nga nalagyan ng stickers ngayon lang dahil ngayon lang kami nakapag-print. At ayan, twelve A M na, kailangan na natin mag-close ulit para bukas naman ay makapag-open tayo ng maaga. So, ayun lang naman ang maikling scenario for today's video. Kita-kits ulit tayo bukas.